Binalaan naman ng Pilipinas at China sa mali-maling mga pahayag na nangako sa kanila ang gobyerno ng Pilipinas na tatanggalin ang B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Nilinaw din ng National Security Council na walang kinalaman ang Estados Unidos sa mga ginagawang resupply mission sa West Philippine Sea. Si Madeline Villar Moratillo sa balita.
This so-called quote-unquote promise to tow away B R
Pinaghihinay-hinay ng gobyerno ng Pilipinas ang China sa patuloy na pagpapakalat umano ng maling impormasyon patungkol sa mga insidente sa West Philippine Sea. Sa mga video na ito mula sa Embahada ng China sa Pilipinas, ipinapakita na ang resupply boat ng Pilipinas ang mistulang kumikiling padikit sa barko ng China Coast Guard.
China's claim that the small and wooden Unaizah May one intentionally rammed, rammed a C C G vessel is the height of disinformation and fake news. It's akin to claiming that a tricycle intentionally rammed a Victory Liner bus on its way to Baguio.
Patuloy na iginiit ni Deputy Director Mao Ning ng Information Office ng Ministry of Foreign Affairs ng China na ang Pilipinas ang nagpo-provoke ng sitwasyon. Sinisi rin niya ang Pilipinas dahil sa hindi pagsunod sa pangakong aalisin na ang B R P Sierra Madre na nakasadsad sa Ayungin Shoal.
Time to abandon debate over this figment.
Buwelta naman dito ni Malaya, walang ipinangako sa kanila ang gobyerno ng Pilipinas.
This so-called quote-unquote promise to tow away B R P Sierra Madre has been discredited and debunked time and time again over the absence of proof or evidence to support the same. It is time to abandon debate over this figment of their imagination.
Iginiit rin ni Malaya na walang kinalaman ng Estados Unidos sa mga ginagawang resupply mission sa West Philippine Sea.
The missions to Bajo de Masinloc and Ayungin Shoal are completely Philippine missions utilizing Philippine public vessels and Philippine troops.
Dahil sa patuloy na pangbubuli ng China, ano naman kaya ang mungkahi ng ating mga kababayan na dapat gawin ng gobyerno?
Kailangan dyan, ano, yung anuhin mo rin sila ng tubig, mas malakas. Yung Coast Guard dapat matapang din. Yung Philippine Coast Guard, mas matapang siya. Atin yun eh.
Para sa akin, ano na lang, makipag-usap ng maayos para magkaroon ng magandang, ah, pag yung samahan para magkaisa, ganun. Wala na sanang gulo.
Binomba ng tubig, bombahin din natin ang tubig. Oo. Kung ano ginawa nila, di labanan natin.
Madeline Villar Moratillo para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, ay i-follow lamang at mag-subscribe sa at Net twenty-five T V.